Dear Doctor Love, itago niyo lamang po ko sa pangalang Jane mula po sa Pasay. Hindi ko na po talaga kaya ang bigat ng nararamdaman ko. Hindi ko na rin po kayang sarilinin pa ang pinagdadaanan ko kaya nagdesisyon na po ako na ipadala ang sulat na ito sa inyo, Doctor Love. Umaasang malinawan at kahit papaano'y malaman na paano nagsisimula o magsisimula muli at ano ang gagawin. Pagpasensyahan niyo na lamang po ako kung medyo magiging magulo ang sulat ko, hindi ko po mapigilang maiyak habang ginagawa ito. Meron po akong boyfriend, four years na po kami. thirty years old po ako at siya naman po ay thirty-three years old. Ang nak- uh, nakaraan niya po ay sa mga tipikal na kabataan, nagkaroon ng girlfriend ng mga magagandang babae, habang ako naman po nakadalawang boyfriend lang po ako. Ang mga nakaraan niya, Doctor Love, talaga lamang, talaga lamang mga babaeng magaganda. Sinasabi rin po naman niya sa akin yan ng family niya may halong pagmamalaki siguro dahil ako ay hindi naman kagandahan. Masasabi ko pong utak lamang ang meron ako. Pero sa kabila po noon, nagtiwala po ako na may dahilan kung bakit dumating siya sa buhay ko. Masaya naman po kami nung una na mga taon at talaga nga lamang pong hindi ko maiwasang masaktan sa tuwing naikukumpara ko o di kaya naman nabibiro ng family niya. Kasi nga naman siya, magandang lalaki, habang ako masipag at mag- mag- mapagmahal lamang. Nitong taong ito, dumating ang pinakamasayang regalo sa buhay ko. Nagdalang tao po ako. Bale, five months na po ngayon, Doctor Love. Nabanggit ko po sa kanya na gusto ko sanang maikasal bago lumabas ang anak namin. Umuo naman po siya. Kaya talagang todo-todo ang pasalamat ko po sa Poong Maykapal. Kaya nga lamang po nitong mga nakaraan linggong dumaan, dumaan po kami sa iba't ibang pagsubok at sa tuwing aayain ko po siyang pag-usapan ito, parang ilag na ilag po siya. Pakiramdam ko parang sinasayang ko lamang ang oras niya sa tuwing magyayaya ako ng pag-uusap, Doctor Love. Ang akin lamang, gusto ko ng malinaw, ayaw kong matutulog kami o matatapos ang araw na may reserbasyon sa isa't isa.
Pero pinabayaan niya lang po. Nagkabati kami noong mga nakaraang araw kahit wala pa ring maayos sa pag-uusap. Kumbaga, sumuko na lamang ako, humahaba na po kasi. Pero heto na naman po, nararamdaman ko na naman para bang hindi siya mapakali kapag kasama niya ako. Kapag wala po akong pasok, para bang hindi niya matagalan na kasama ako sa isang buong araw. Ganon din po sa pagtulog sa gabi, kapag hindi pa po siya inaantok, hahanap po siyang kahit na anong gagawin, maiwasan lang na makausap ako o malambing ko siya. Kailangan hihiga siya, yung maghihilik na agad, habang ako makakatulog ng dis oras ng gabi, kaiiyak. Nitong weekend, Doctor Love, sa hindi inaasahang pagkakataon, napatingin ako sa cellphone niya. Nadurog po ako sa nakita ko. Dumagdag po kasi sa kasalukuyan kong nararamdaman. Hindi po siya ang cheat. Sabi nga po ng mga friends ko, O A lang ako. Pero iba po kasi yung sakit na dulot sa akin ng nakita ko po sa recent history ng mga sinesearch niya po sa social media accounts ay mga naggagandahang babae. Malayong malayo sa akin. Iba pa nga po roon ay may mga, ay mga ex niya. Ibig sabihin po, stalking pa rin po siya sa mga babae na yon. Ano po ba ang posibleng dahilan pagka ganon? Namimiss, nagsisisi, nanghihinayang? Ewan ko po, pero nadudurog ako. Nabuhay na naman ang matagal ko nang binabaon sa limot na pakiramdam na hindi naman talaga akong gusto niya. Sakto lang na ako ang available at nakasama niya noong mga panahong wala siyang makausap. At ngayon, pinanindigan niya na kahit mukhang hindi naman siya masaya. Ngayon, Doctor Love, hindi po kami nag-uusap, walang kibuan, pero inahatid sundo pa rin niya ako sa trabaho. Pero casual po ang lahat. Ang pag-iyak ko naman po sa gabi, patuloy pa rin, pero sa nakikita ko, mukha naman pong masaya siya simula nang hinayaan ko siya at hindi na kinulit pang makipag-usap pa. Pero napilitan siyang sumagot sa akin sa isang saglitang pag-uusap namin. Sinabi niya sa kan- sinabi ko sa kanya na dahil mukha namang masaya siya na wala ako sa sistema niya, ay mabuting maghiwalay na kami. Huwag nang ituloy pa ang kasal. Ayoko naman pong pumasok siya sa panghabang buhay na commitment, tapos napilitan lamang siya. Hindi po siya sumagot, kumbaga hinayaan niya lamang po ako. Ngayon, Doctor Love, ano po ba ang gagawin ko? Baka po dapat Pumutol na rin po ako ng ugnayan sa kanya para tuluyan kaming makausad. Nagiging makasarili po ba ako kasi hindi ko kinukonsidera ang paparating kong anak? Hindi pa man siya lumalabas ay sira ng pamilya niya. Paano na po ako magsisimula, Doctor Love? Please help me. Gumagalang, Jane. Maraming salamat sa iyo, Jane. Eh, sino bang sisisihin natin? <laughs> Kayong dalawa ang nagkasundo. Sa edad mong yan, dapat eh alam mo, ikaw naman ay trenta y tres anyos na, sabi mo, trenta anyos ka na. Ang boyfriend mo ay trenta y tres. Sana, eh bago ka nagbuntis, eh siniguro mo munang legitimate ang inyong pagsasama. Ayun naman ang sinasabi natin, itong panahon na ito, napakadali ng bumuntis ng babae. Itong panahon na ito, napakadaling mag-convince ng babae. Hindi naman lahat, ano? Pero marami itong panahon na ito, lalo na mga kabataan natin. Kilitiin mo lang ng konti, bigyan mo lang ng chicharong bulaklak. Ay siya, ay makukuha mo na ang, ang kanyang chicharon. You know? Abutan mo lang <laughs> ng chicharong bulaklak. Okay na, magkakasundo na kayo, malalaglag na ang panty, makakabuntis ka na. Hindi naman lahat, meron pa rin mga konserbatibo. Pero sa dami ng nakikita natin, araw-araw na kaso, live in, live in na lamang. At pag nabuntis, wala, hindi na naisip ang bata. Paano ang bata? Kaninong pangalan ang dadalhin ng bata? Paano ang batang illegitimate? Hijo de bastardo. Pasarap ng pasarap ang mga magulang, ang mga bata, apektado pagkatapos na isilang. Nagbuntis ng walang commitment, nagbuntis ng hindi magkasundo. Ang isang problema mo kasi, Jane, sa simula pa lamang ng iyong sulat, eh wala ka nang ginawa kung hindi insultuhin at tingnan, tingnan ng, ng napakababa ang iyong pagkatao porque ikaw ay hindi kasing ganda nung mga naging dating syota ng boyfriend mo na magandang lalaki rin. Alam mo yung gandang yan, subjective yan eh. Maaarang sa'yo maganda, pero sa paningin namin, hindi maganda. Maaaring sa'yo, gwapong boyfriend mo, pero sa paningin ng iba, aba, hindi, hindi extraordinary yung boyfriend mo. Subjective yan. At higit sa lahat, wag mong, wag mong pababain ang pagtingin sa pagkatao mo. Sapagkat may dignidad ka.
Hindi porke, hindi porke maputi ang balat mo, eh maganda ng pagkatao mo. Hindi porke matangos ang ilong mo, maganda ng pagkatao mo. Tandaan mo, maraming salamat, Dok, ngayon. Yung mga ilong na pango, kagaya ng ilong ko, napatatangos yan. Salamat, Dok. Eh hindi yan ang katotohanan. Ang mahalaga, kahit hindi ka mistisa, hindi ka naman kailangan maging mistisa eh. Ang mahalaga, maganda ang ugali mo. Now, thirty-three years old ang boyfriend mo, at hindi ko alam kung anong pinagbago niya. Definitely, mayroong problema sa inyong pagsasama na ayaw namang magbukas, mag-open up ng iyong boyfriend. If that is the case, this is a clear sign na kung kayo patuloy na magsasama, eh lalong mauuwi sa walang kakwenta-kwentang pagsasama ninyo. Maghihiwalay din kayo. Bakit? Kasi nga, hindi ina-address ang problema. Hindi nag-o-open up. Alam mo, parang ano yan eh, parang, parang bulkan na unti-unti naiipon ng init sa loob hanggang sa konti-konti lang yung init na yan, pero habang nagtatagal, hindi nare-release ang init, sasabog yan. And obviously, ang boyfriend mo ay walang intensyon para sa isang mahabaang pagsasama. Now, paano yan? Paano yan, Doctor Love? Buntis ako ngayon. Eh, sinong sisisihin mo? Kapag ang boyfriend mo ang tatanungin mo, pag may nakitang butas yan, papasukin yan. Eh, pag ipinakita mo ang butas sa kanya, papasok yan. So, ito ang sinasabi natin, na kinakailangan protektahan niyo ang dignidad ng inyong pagkababae. Bago niyo ibigay ang katawan niyo, siguruhin niyo na may commitment kayo. Apat na taon na kayong magsyota. Eh, doon sa apat na taon na yan, dapat nalaman mo na ang kanyang ugali. Well, sino pa ba ang sisisihin natin? Di ba? Sino pa ang sisisihin natin kung hindi yung may katawan? Ganun pa man, ikaw ang dapat magdesisyon kung hindi ka na masaya sa inyong relasyon, kung sa palagay mo'y walang kahihinatnan at hindi kayo magkakasundo, Jane, hindi pa kayo kasal. Nabuntis ka nga na nga, nabuntis ka lamang ng boyfriend mo, pero hindi pa tapos ang buhay mo. Kung nabuntis ka, well, panindigan mo na yan. Kasi kasalanan mo rin at ibinigay mo.
Ang sa akin lang, kung talagang hindi kayo magkasundo ng boyfriend mo, ngayon pa lang, tapusin mo na. Sana ay natulungan ka ng palatuntunan ito. As always, Doctor Love.